Respect your partner. Respetuhin mo ang kanyang nararamdaman at dapat ganun din siya sa'yo. Kung may respeto kayo sa isa't isa, walang cheating na mangyayari. Give and take. Hindi pwedeng isa lang ang palaging nagbibigay ng effort. Dapat magtulungan kayo sa lahat ng bagay, lalo na sa mga gawaing bahay kung kayo'y mag-asawa na. Kapag ganito kayo palagi, hindi kayo mapapagod sa isa't isa. Support each other's dream. Malaking bagay ang suporta ninyo sa isa't isa. Basta lang na alam niyong makakabuti ito sa inyong dalawa at syempre dapat kasama kayo sa pangarap na yon, hindi yung pangarap na makakapaghiwalay sa inyo. Settle any argument before you sleep. Kung may mga di pagkakaunawaan man kayong dalawa, dapat magkabati kayo within the day o bago matulog. Sayang din kasi ang oras na may samaan kayo ng loob. Always train your mind to forgive quickly. Bring out the best in each other. Halimbawa, dati kung naninigarilyo ka, ngayon hindi na kasi alam mong makakasama ito sa inyong dalawa. At kung dati may pangit na ugali ka, ngayon nagbago ka na dahil alam mong yun ang tama. Dapat sa pagsasama ninyo, pareho kayong may improvement sa inyong sarili.